What's up, Araneta?
Bago ang lahat, magpapakilala muna kami. Get in the zone!
Break!
Hi everyone, I'm Josh!
Hi everyone, I'm Ken.
Magandang gabi sa inyo lahat. Ako si Pablo!
Kamusta po kayo? I'm Justin!
Magandang gabi, I'm Steph!
And we are SB19!
SB19!
Grabe yun, ha?
Araneta, magingay muna kayo! Ito, paunang tanong. Nagustuhan niyo ba yung Gento? Grabe yung energy niyo. Sana hanggang ngayon. Hindi, kasi marami pa kami performance mamaya. So, hopefully, yung energy niyo mataas niyo pa. Okay ba yun?
Wow. Unang-una sa lahat, grabe. Kasi Araneta, sinold out niya na naman ang another concert. At dahil pa to kay Ninang Puregold. Kaya naman maraming maraming salamat dahil another sold out show na naman to. At with the line of great artists here in the Philippines. Katulad kanina, nakita niyo ba kasama natin mag-gento yung BINI?
Yes!
Yeah! Maraming maraming salamat. Nakita niyo ng live kung paano mag-gento yung BINI. Kaya naman, BINI, maraming maraming salamat.
Grabe yun.
And sana na-enjoy niyo po yung performance namin tonight, everyone. Salamat po.
Teka lang, gusto ko lang kasi tanungin. Natuwa ba kayo doon, Blooms?
Let's go!
Grabe.
Yeah!
Ito yung isa sa mga parang memorable na moment kasi ngayon lang kami nagkasama on stage ng Gento with BINI.
Yeah.
Ayun, sana i-reserve nyo pa yung energy nyo kasi for the rest of the night, mag-e-enjoy tayo at magpa-party-party!
Yes, tama ka dyan. Sana nga next time samahan niyo rin ako, di ba?
Ano?
Next time, tayo naman yung sumama sa BINI.
Ayun nga eh, kanina
Yung hindi lang
Hindi, bago ang lahat, gusto ko muna tanungin si Justin.
nakita kita eh.
Kumusta ang experience ng salamin?
Alam niyo, super overwhelmed ako at
Alam niyo?
Sa totoo lang po, matagal niya na gusto talaga.
Oo.
gusto, matagal ko nang gusto kayong iwan eh.
5, 6, 7, go!
Mahiwagang salamin.
Isa ko lang siya. Salamin, salamin.
Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Ay, gusto pa niya yung extra to.
Hindi, tama na. Ba't di niyo ako sinayawan?
Grabe, gusto ko ang song.
Hindi, again, maraming maraming salamat, BINI. Yes, na sinama niyo ako kanina at pagsama niyo sa aming Gento.
Thank you so much, BINI. We love you guys so much.
Solid. Grabe.
That's right. Yeah. And now we have more songs and performances for you tonight. Are you guys ready for the next one? All right, so let's get right into it. The next song is called Moonlight.
Yeah.